Hello, Taika Ho! Ito is para po sa mga taong gustong pasukin ang Reels. Siyempre, paano nga ba tayo mamomonetize? Ito po is advice ko lang po at saka based on experience lamang po na dapat po natin gawin ha muna. So, ang unang-unang dapat po natin gawin is mag-follow to follow po muna tayo. Huwag po muna tayong mag-focus sa 60,000 minutes views kasi po yun po yung ginawa ko nung una. Tapos po, na-reach ko na po ang 60,000 views pero ang problema, ang konti ng aking followers. Konti-konti lang siya at saka mahirap pataasin ang followers. So, nasayang yung effort ko nang dumating na po ako ng 60,000 plus, eh, biglang bumaba ang aking 60,000 minutes views. So, sayang na sayang talaga ang aking effort. Sana po is, wag niyo po akong tularan. Ang unahin po natin ang pag-follow to follow at saka anuhin muna natin, abutin muna, ipaabot muna natin ng 5,000. So, kung naabot na siya ng 5,000, doon mag-focus ka na sa pagla-live para po ma-full na po yung 60,000 minutes views. Yun lang po ang gusto ko pong i-share sa inyo na dapat po natin gawin muna ha. Kasi mahirap na tumaas yung ating 60,000 minutes views, tapos konti ang ating followers, bababa po yan siya. Yun, sana po makatulong. Salamat. Bye-bye. Love, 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 love.